Sa bawat mahalagang mensahe ng Diyos sa kasaysayan, isang makapangyarihang sugo ang ipinadala upang ihatid ang kanyang salita, si San Gabriel Arkanghel. Siya ang tagapagdala ng balita ng pag-asa kay Maria, ang arkanghel ng kaliwanagan at katotohanan, at ang mensaherong nagpapahayag ng dakilang plano ng Panginoon sa sangkatauhan. Sa panalanging ito, ating hilingin ang kanyang patnubay upang magkaroon tayo ng malinaw na direksyon sa ating buhay, matibay na pananampalataya, at pusong bukas sa kalooban ng Diyos. O dakilang San Gabriel Arkanghel, mensahero ng Diyos, buong kababaang loob kaming lumalapit sa iyo upang hingin ang iyong patnubay at gabay sa aming pang-araw-araw na buhay. Tulad ng iyong paghatid ng mabuting balita sa mahal na Birheng Maria, naway ihatid mo rin sa amin ang mensahe ng Diyos upang maliwanagan ang aming puso at isipan. San Gabriel, ikaw na nagdala ng pahayag ng kaligtasan sa sangkatauhan, tulungan po ninyo kaming maging bukas sa pagtanggap ng biyaya ng Panginoon. Palakasin po ninyo ang aming pananampalataya upang matanggap namin ang kanyang kalooban ng may lubos na pagtitiwala, kahit hindi namin ito ganap na nauunawaan. Huwag po ninyo kaming hayaang mangamba sa hinaharap. Bagkus, bigyan kami ng lakas ng loob na magpatuloy sa aming paglalakbay. O banal na Arkanghel, ikaw na gabay ng mga propeta at banal na lingkod ng Diyos, ipanalangin po ninyo kami sa aming mga desisyong kailangang gawin sa aming buhay. Sa gitna ng kalituhan at pagsubok, liwanagan po ninyo ang aming isipan upang makita namin ang tamang landas. Tulungan po ninyo kaming huwag magpadala sa takot, kundi manalig sa plano ng Panginoon na laging puno ng pagmamahal at awa. San Gabriel, tagapagdala ng liwanag, maraming tao po sa ngayon ang nahihirapan sa kanilang buhay, ang mga walang kasiguruhan sa kanilang hinaharap, ang mga pinanghihinaan ng loob sa gitna ng matinding pagsubok, at ang mga naghahanap ng kaliwanagan sa kanilang pananampalataya. Idalangin po ninyo sila upang sa kabila ng kanilang pinagdaraanan, matagpuan nila ang katotohanan ng pag-ibig ng Diyos at ang kanyang walang hanggang habag.
Panginoon, sa pamamagitan ni San Gabriel Arkanghel, hinihiling po namin ang grasya ng pagiging mas mapanuri sa aming buhay. Naway matuto kaming makinig sa inyong tinig at maging mas bukas sa inyong mga mensahe sa pamamagitan ng mga taong aming nakakasalamuha, sa aming mga karanasan, at sa aming tahimik na pananalangin. San Gabriel, patnubayan mo rin po ang aming mga pamilya. Tulungan mo kaming magkaroon ng mas matibay na pagsasama, puno ng pag-ibig, respeto, at malasakit sa isa't isa. Huwag po ninyo kaming hayaang magpadala sa tukso ng pagkakawatak-watak. Bagkus, ipakita sa amin ang tunay na halaga ng pagkakaisa sa ilalim ng biyaya ng Diyos. O Arkanghel ng Diyos, ilayo mo rin po kami sa anumang kasinungalingan, panlilinlang, at maling paniniwala na maaaring maglayo sa amin sa tunay na pananampalataya. Ipagkaloob po ninyo sa amin ang espiritu ng karunungan upang maunawaan ang mga bagay ayon sa kalooban ng Panginoon. Sa bawat hakbang na aming tinatahak, maging gabay ka namin upang hindi kami maligaw sa dilim ng pag-aalinlangan at kasalanan. O San Gabriel, kasama ng lahat ng arkanghel at anghel sa langit, ipanalangin po ninyo kami sa Diyos. Naway sa aming buhay, maging tulad kami ng inyong paglilingkod, ganap, tapat, at puspos ng pananampalataya. Tulungan po ninyo kaming palakasin ang aming espiritual na buhay upang sa kabila ng anumang pagsubok, patuloy naming hanapin ang kalooban ng Diyos sa lahat ng aming ginagawa. Panginoon, sa pamamagitan ng aming panalangin kay San Gabriel Arkanghel, naway matutunan naming maging tagapagdala rin ng inyong liwanag sa iba. Gamitin po ninyo kami upang maikalat ang inyong mabuting balita ng pag-asa, kapayapaan, at pagmamahal. Naway ang aming buhay ay maging patotoo ng inyong kabutihan at walang hanggang awa. O San Gabriel Arkanghel, patuloy mo pong ipagdasal ang aming mga pangarap, ang aming pamilya, at ang aming landas sa pananampalataya. Maging tanglaw ka sa aming buhay upang patuloy naming marinig at sundin ang tawag ng Diyos. Amen.
Maraming salamat po sa inyong pakikiisa sa panalangin ito kay San Gabriel Arkanghel. Naway palagi nating marinig at sundin ang kalooban ng Diyos sa ating buhay. Huwag kalimutang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na ito upang mas marami ang makabahagi sa panalangin ito. Naway pagpalain tayong lahat ng Panginoon at gabayan tayo ni San Gabriel sa ating landas ng pananampalataya.